Tayo ulit tayo mga kamasters. Ano? Itong yung mga carrots. Carrots. Ayan. Sa labas ng basurahan, ito yung binigay na hindi tinapon diretso sa basurahan. Isang karton ng mga prutas. Tapos yung nakuha na. Hello mga kamasters, magandang araw po sa lahat. Kalakal tayo ulit tayo mga kamasters. Ano? Kalabasa. Tayong kalabasa. Tapos meron tayong talong. Hindi mga carrots. Carrots. Carrots mga kamaster. Aywa.
هذا كله.
Shukran.
شوف شوف.
Aywa, shukran.
انت منين؟ روم.
Philippine.
فلبين.
Ah. Muskila?
هذا وش؟
Ha?
هذا ما في مشكلة.
Plastic.
مم.
Shukran mudir ha? Lang.
عفوا. انت مدير.
Min mudir?
انت.
Ana?
ها.
<laughs> Mabi mudir ana.
هذا شيلكم أنا كله، هذا كل في اكل كله شيء.
Tay.
أنا اكل منه أنا.
Dulu. Ah, okay, okay.
ما في مشكلة.
Shukran mudir ha?
أنا كله مسكين، أنا مسكين، انت مسكين، انت مسكين.
Tayo, tayo. So yun mga kamaster. Ang dami niyang binigay ng mga prutas. Hindi niya tinapon diretso sa basurahan. So, ilalabas na lang natin. Lalabas na lang natin mga kamaster. Para doon na tayo sa labas mga ano. Yun mga kamaster. Oh. Nakuha natin. Labas lang natin sa labas ng basurahan. Ito yung binigay na hindi tinapon diretso sa basurahan. Isang karton ng mga prutas. Tapos yung nakuha natin, tayo makuha, nakuha doon, mga carrots, kalabasa, may talong, may orange. Pero ito isang, kar isang karton na to, binigay ito sa atin mga kamaster. So, uwi na tayo sa bahay ngayon. Nakarami na rin tayo eh. Ayan o. Ang ganda pa ng iba. Boss! Dito na tayo sa bahay at ito yung ating final hauling. Atin munang bibidyo bago natin hugasan mga kamaster. At ito yung mga orange na ating nakuha. Uh, anyway, hindi ito naku galing sa basurahan. Ito yung isang karton na binigay sa atin. Nung nakita tayo sa loob ng basurahan ng sales boy, ito yung inabot sa atin na isang karton. Ito yung napili natin. May ilan dun, mga sira na. Pero ito yung mga napili natin na okay-okay pa. Ito yung panandalian dumpster natin kaya na mga <laughs> master. Saglitan lang naman yung dumpster natin. Hindi naman ano. At ito yung apple. Ito yung apple na nakuha natin. Tapos may orange. Tapos may carrots. Tapos meron ding Tayong talong. Tapos meron din tayong pinya. Tapos may kalabasa. Itong kalabasa, okay, okay, okay pa itong kalabasa mga kamaster. Hindi ko alam ba't nila tinapon. So, veggies at prutas ang ating nakuha sa panandali ang pagdadumpster natin mga kamaster. At nais ko lamang pong batiin si Ma'am Janet Escosora ng Santa Rosa, Santa Rosa, Laguna. Ma'am Janet Escor, uh, Ma'am Janet Escosora, mega mega love shoutout sa iyo po. At mag-ingat po kayo palagi. Uh, buo na yung pamilya. Sana okay pa kayo palagi po. At God bless you all po. At nais ko lamang pong uh, kayong lahat bati ng mega mega love shoutout mga kamasters. Hindi ko na isa-isahin yung pangalan kasi <laughs> mahirap i-memorya, pero mega mega love shoutout po sa inyo lahat at ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo laging suporta mga kamaster through, sa, through pag-comment nyo sa akin, nababasa ko po ito lahat at sobrang tuwang-tuwa po ako mga kamaster, nakakagalak ng damdamin, sobrang nagpapataba ng aking puso yung mga comment nyo. So marami maraming salamat po sa inyo lahat mga kamasters. Mag-ingat po kayo palagi. Uh, hil- uh, hangad at hiling ko na okay kayo palagi kasama ng pamilya. So marami maraming salamat po. God bless you all po sa inyo lahat mga kamasters. Thank you so much po. God bless po.